Nakakaloka naman tong si Snowy. Di namin expect na susugudin niya yung mga aso. Excited na excited nga si Snowy nung palabasin siya dito sa mansyon. At tingnan nyo naman, paglabas gusto na nga agad niya mag-run. Kaya syempre, tinalian na nga agad siya. Yun nga lang, medyo nahirapan din talaga pagtatali sa kanya. Eh kasi naman, sa sobrang excited niya, ang likot-likot din nga niya. At hindi nga siya matalian agad kasi hindi nga maishoot sa leeg niya tong tali. Pero nung matalian na nga siya, diretso na rin nga siya sa labas kasi nga baka uminit pa. Napakaaga pa nga nung time na to, pero alam niyo naman dito sa Pilipinas, kahit maaga pa, sobrang init na. Buti na lang rin nga at nagsitakbuhan na yung mga doggies bago pa makarating si Snowy dito sa dulo. Nako, sigurado lalapitan niya ni Snowy. And syempre, hindi rin namin alam, baka ang gagalitan ni Snowy yung mga doggies na yun. Anyways, ayan, hindi nga siya nag-run run ng mabilis talaga kasi alam niyo naman, napakataba niya. Medyo nahihirapan at nabibigatan na nga rin siya sa sarili niya, kaya siguro di na siya makatakbo basta-basta. Kaya naman chill na chill na lang din ang pagtakbo niya at ito nga talaga nag-aamoy-amoy pa siya sa gilid-gilid ng mga halaman. Pero pagkatapos naman ng konting run-run nila, hindi naman siya pinagod ng sobra kasi nga maliligo pa siya afterwards. Kaya after ng konting takbuhan, pinapasok na rin. And after nga nilang magtakbo, syempre kailangan nga nilang magpahinga muna. At habang nagpapahinga nga, nagtambayan muna sila dito sa loob at nagkulit-kulitan. Pero sa totoo lang, siya talaga yung nangungulit kasi nga ito si Kuya Sir Mir, gusto lang naman siyang hulihin para nga masuklayan. Kasi alam niyo naman, bago nga sila liguan, kailangan nga muna natin silang suklayan para matanggal natin yung mga nagsished na balahibo.
Kaya na siya.
Habang nagpapahinga sila, ito na nga yung ginagawa nila, nagsusuklayan na lang muna bago sila maligo. Medyo mainit pa nga kasi ang temperature nila dahil sa paglabas at pagtakbo-takbo. Kaya nga para mapababa ang temperature nila, sinusuklayan muna din sila. Hindi kasi natin sila pwedeng buhusan agad ng tubig kapag mataas pa yung temperature nila. At ito na nga yung nakuha natin lahat na balahibo kay Snowy. After a few minutes, after nila magpahinga at magsuklayan, ito na nga, liliguan na nga po siya.
Siya.
Syempre, buhos-buhos. At alam nyo ba, itong si Snowy parang hindi pa pwedeng paliguan. Kasi alam mo yun, sobrang bango pa niya at sobrang linis pa talaga at puting-puti pa. Ito kasing si Snowy, hindi nga talaga marunong magdumi sa sarili at napakalinis pa actually niya sa sarili niya. Ayaw na ayaw din nga niya nakakaapak sa mga pupu at wiwi. Kaya naman palaging malinis itong si Snowy at syempre sobrang bango din. At ibang-iba nga siya kaysa sa pagkabata niya kasi nung babying baby pa siya, grabe naman kalikot at kamadumihin niya.
Din.
Naalala ko pa nga nung baby siya, talagang lumublob siya sa kanal at pag-ahon niya, black na black na siya. Pero ngayon niya nagdalaga at tumanda na siya, tingnan niyo naman talagang laging napakalinis.
Siya.
Pero sabi ko nga sa inyo, ginagamitan nga natin siya ng perla kapag napaliliguan siya para syempre matanggal ng maayos yung dumi at maputi siya.
Pero
At syempre matanggal din yung mga stain-stain niya sa katawan if ever meron man. Although marami rin nga sa inyong hindi nag-a-agree ng paggamit sa perla sa mga dogs since bar soap nga siya para paglalaba at sinasabi nyo toxic nga siya. Pero on our side, sa tagal-tagal naman na ginagamitan namin ng perla itong si Snow, hindi naman siya nagkaroon ng masamang effect sa kanya.
siya.
And ngayon nga, kung mapapansin nyo, hindi perla yung ginamit nating bar soap sa kanya kasi maputi pa naman siya at wala pang stain na kailangan tanggalin. So saka nga lang natin siya din ginagamitan ng perla kapag may nakikita tayong stain na kailangan tanggalin or kapag matagal na rin nga natin siyang hindi nagagamitan. So in short, hindi nga natin siya ginagamitan ng perla every ligo. And gaya rin Nga nasabi ko sa inyo, every other month rin nga sila naliligo since napakabango at napakalinis rin nila sa sarili.
And
Anyway, shampoo time naman tayo at dito na naman tayo sa Bawaw shampoo natin. O diba, iba't ibang scent ng Bawaw shampoo yung ginagamit natin at Sunny Citrus nga yung gagamitin natin today dito kay Snowy. At alam nyo ba, bet na bet ko din yung amoy nito. Very fresh na fresh nga yung amoy niya. Alam mo yung after niyang maligo, pag ginamoy mo siya, amoy fresh na fresh talaga siya. Yung galing sa arawan pero ang fresh. Yung masasabi mo talagang ay, amoy bagong ligo at amoy malinis. Pero syempre, sa shampoo time, kailangan talaga ay mai-distribute yan sa katawan nila at mai-massage nga yan sa kanilang katawan thoroughly, and after nun, banlaw na rin.
Pero
At alam nyo naman, mahalaga rin nga na matanggal lahat ng shampoo or anything na nasa katawan nila. And syempre, ang last part na gagawin natin sa kanyang grooming session ay ang pagboblower. Although medyo matagal rin nga talagang i-blower itong si Snowy. Kasi nga talagang napakakapal din ng balahibo niya, pero ang cute-cute niya i-blower kasi nga behave lang din naman siya. Umaakit-akit nga lang siya dito pero hindi naman siya nagwawala tuwing binoblower siya. Yun nga lang, ayaw niya talaga ipa-blower yung face niya. And syempre, para ma-lock in yung amoy at sobrang bango na nga niya, gagamitan din natin siya ng perfume. At syempre, doon na nga natatapos ang grooming session niya. Fresh na fresh na siya.